Ako pala po si ano Eustaquio Yanto, presidente po kang I A, kang Biyong Patag Cagumpis Irrigator Association. Ah, sa tabang po kan sa kuyang mga pag-iriba, lalo-lalo na sa kuyang padiyon na yung man ang presidente kang P W D, ah, yung po sa mga saro sa mga nagtabang, mga membro ko, mga asosyo. Ipalan po niyan sa muyang naging accomplish ang gulayan sa tubigan. Ah, yun po na si tao sa muyang seeds na hali sa D A, ah, munggo, tapos ah, upo, kamatis, talong. Yun po si sa muyang mga kuyan, sa paagi po kan sa kuyang mga membro, mga opisyalis, tarabang po kami, P W D, saka ini pong mga ibang mga senior na nagtarabang po sa samuyang pag ah, tanom, tanahiling po ninda sa kuya na magayon man po ang naging impact sa samuya na makatabang sa komunidad. Mm.